Alright.
Yeah,
<laughs> Thank you so much.
Thank you po.
congratulations!
And thank you po for coming.
Thank you, thank you.
Yeah.
So yun, kamusta na sold out itong concert niyo ngayon sa SM Skydome?
<laughs>
Siya yung namaos.
Ako yung pumila.
Siya yung namaos.
Ako yung nag-concert eh.
Siya yung namaos.
So yun.
Masaya po kasi finally na nangyari na talaga yung parang matagal din naming inantay na at pinagtrabahuan na second anniversary concert. And syempre po, andun pa rin yung kaba, pero happy naman po kami na naalalayan po kami ng aming management, tapos ng isa't isa rin. Mag-teamwork kahit mata-mata na lang sa iba. <laughs>
Plus, ayun na nga, nirelease na din namin ang aming music video.
Music video.
So, ayun, napaka-special ng concert po na ito. Kaya thank you, thank you so much po sa inyo.
Pero expected nyo talaga na magso-sold out tong concert na to.
Nako.
Dahil marami-rami rin ang napuno.
Kaya nga po eh.
Honestly po, parang nagsabi po kami kasi nasa bigger venue po. Tapos sabi po namin na yes, in August pa.
And August pa.
So parang ang dami naming na-consider na factors na baka hindi siya mag-sold out.
Yeah.
Tapos medyo ang daming concerts na nangyayari, may mga kasabay pa kami. Pero sabi rin po namin na we put our trust naman sa mga taong nagmamahal sa amin. So happy po kami, super. Actually, kaninang madaling araw lang nila sinabi na sold out.
Sold out.
Tapos parang earlier yesterday, earlier sa day, nagsabi sila na onting-onti na lang. Tapos nagtulungan pala talaga sila to make it sold out.
Kasi nga may mga ano din talaga, JMielles na hindi po nakaka-afford.
Yeah.
So, ayun. Nagtulungan talaga sila. Kaya, ayun.
Ang daming first time na nakapunta, ang daming first time kami nakita.
Sold out. <laughs> Oo, ngayon lang natin nakita. Oh.
Yeah.
Ano, go.
Hindi ba kayo na-challenge kasi halos 3 oras kayo nag-perform?
Oo.
Grabe yung stamina.
3 oras pa pala yun.
Oo, so 'di ba
Ang
Grabe yung stamina.
sobra mula ano 1960s yata yung
Walang ano?
<laughs> Oo.
hanggang 2000s, ang daming naka-line up na kanta. Hindi ba kayo na-challenge dun?
So, ako, sobra. Sobra po. Pero, sa mga may favorite part kami, ako personally kasi mga 60s, 70s, 80s song kasi mahilig kami talaga sa mga classic and old songs.
Yeah.
So, na-enjoy namin yun talaga. Yun.
Same.
Ikaw ba?
Medyo andun po yung challenge kasi may mga quick na changes, yung mga biglaang, okay, out. Tapos, nalito po kami minsan sa spiels namin sa script.
Spills, mga
Pero, yun nga, maano naman, nairaos, <laughs> kumbaga.
go with the flow na lang kung kumbaga, alam mo yun, para mas
Yes.
Pero ano yung pinaka gusto nyo dun sa generation na ano nyo?
Oh.
Mga kanta?
Marami po eh, kasi nga parang yun yung mga songs na kinalakihan ko. Kasi piniplay ni na mama, ni papa. Siguro yung isa sa favorites ko ay yung Glory of Love na set.
Mm.
Yung Glory of Love, yung Against All Odds, tapos Cruisin', yung mga ganun. Mga ano lang.
Mm.
Ako naman sa yung may Circle of Life.
Disney, Cinematic something.
Disney something, yeah. Tsaka yung 60s na Tom Jones medley ko. So, napakaganda ng songs.
Yun.
Sabi niyo nga, di ba, Skydome is a big venue.
Yes.
But are you ready for a bigger venue than Skydome?
Of
Siyempre
Kasi may
course!
naman ready na JMielle.
NFT, may
<laughs>
<laughs>
Resorts World, ganyan. Are you ready for that?
Yes po.
Oo naman po. Isa po yun sa mga pangarap din po namin na mapuntahan o makantahan. Kasi naiimbitahan naman po kami and sometimes we think na what if kami naman dito or oo, what if tayo naman ang sasampa dito sa much bigger venue.
Magpa-concert.
Anong feeling naman na <clears throat> naging special guest niyo si Ogie Alcasid?
Alam mo, gusto ko na po isipin na favorite talaga kami ni <laughs> Sir Ogie.
Mhm.
Kasi lagi siya, hindi siya nagno-no.
<laughs>
Like, even sa rehearsals,
Yeah.
Yeah.
he always comes. Tapos, alam namin na sobrang busy siya na tao. Pero, yun nga, pinaglalaanan niya kami ng oras. Tapos, lagi po siyang nagsasabi sa amin na, naniniwala siya sa amin.
Yung appreciation niya.
Naniniwala siya sa talent.
Tsaka, totoo talagang may ganap si Sir Ogie nun kasi sinabi din po kasi sa amin. But, ayun, mas pinili niyang pumunta sa concert at kumanta, mag-guest. So, napakaswerte namin.
Yes.
<laughs>
Wrapping up this interview, since tapos na yung concert and all, ano yung message niyo sa isa't isa?
I'm proud of you.
Wow, me too. I'm proud of you.
I'm proud of you.
Ako, gusto ko lang talaga mag-ano pa, marami pang opportunities magbukas for us and more music na mai-share natin sa mga tao.
Yes.
Kasi nandun yung magic talaga ng JMielle.
Uh-huh.
<laughs> Yung magic pa ng JMielle. Yeah.
Ano, basta padayon lang ta. Meaning nun sa Bisaya po kasi padayon, meaning nun, yeah.
Tuloy-tuloy lang.
Ituloy lang natin kung ano man.
Thank you, guys.
Thank you so much po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you guys.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you po.